Malapit na nga ang Pasko kaya naisipan namin maglinis at magpalit ng mga kortina. Ang katuwang ko nga pala maglinis ay walang iba kundi ang aking mister. Hindi pa nga pala maganda at maayos ang aming bahay. Isa lang kasi ang may trabaho sa amin at sa mahal ng bilihin hindi na kayang mapaayos ang bahay. Pero soon kung dalawa na kami ang may trabaho baka gumanda na ang aming bahay. Dito nga pala napalitan na niya ng kortina ang aming dingding. At kaganito nga kakalat ang aming bahay dahil naglilinis nga kami. Habang naglilinis nga rin pala kaming dalawa, meron ding dalawang batang nangungulit sa amin. Meron nga rin pala kaming drum sa loob ng bahay dahil wala pa kaming sariling tubig. Nang labahin ko, kalalaba ko lang pero ang dami na namang labahin. Inaakyat ko nga rin pala sa mister ko yung mga laruan ng mga anak ko. Ang ganda tignan pag marami silang laruan pero nakakainis rin kapag kalat-kalat. Nung nakaakyat na nga siya, kinuha na rin niya ang mga Dora box. Dito nga namin nilagay sa baba kasi ang hirap kapag aakyat ka pa kapag kukuha ka ng damit. Lalo na nga sa dalawang bulilit ko, maya-maya ako binibihisan dahil sobrang init ngayon. Di bali ng maraming labahin basta wala lang mga sakit. Ito nga palang unang binabang Dora box ng aking mister ay mga damitan ng aking dalawang anak. Pinapunasan ko nga pala yan sa kanya kasi para mawala yung alikabok. Matagal nga rin pala kasi nagstay yan sa taas kaya medyo may alikabok na. At ayan nga ang batang makulit, nagtataka siguro siya bakit binaba ang kanilang damitan. Hayaan ko nga rin muna sila magkulit-kulit dyan hanggang mapagod para maya-maya tulog na. Nung naibaba na nga yan ng aking mister, kinuha naman niya yung ibang parts para maayos na niya. Ang drawer na nga rin pala na yan ay bigay ng kanyang kapatid. Medyo maliit na nga rin pala yan para sa dalawang bulilit ko kasi napakarami nilang damit. Habang nagpupunas nga rin pala ako dyan, kinakausap ng aking mister yung aking bunso dahil parang ayaw na niya umalis. Hindi nga rin kasi niya mailagay yung ibang parts ng drawer. At pinapatanggal nga ng bunso ko yung mga shape-shape na yan. Kasi kahit yung mga yan, pinaglalaroan nila. Matapos nga pala siya sa isang drawer, kinuha naman niya yung isang drawer. Yan nga palang drawer na yan, drawer ko pa yan nung dalaga pa ako. fifteen years ko na rin yung ginagamit, pinagtsatsagaan. Kaya pinasok ko na rin tong pagbablog kasi nakikita ko yung bahay namin walang kaayusan. Ang hirap din talaga kasi kapag stay at home ka lang na wala kang sariling pera. Maasa lang din kasi ako sa sahod ng aking mister at hindi naman ganun kalaki ang kanyang sinasahod. Gustuhin ko nga bumili ng mga gamit at mapaayos ang aming bahay, hindi talaga kinakaya. Naggagatas at nagda-diaper pa kasi ang aking bunso. Kaya kung iniisip mo na mapera ako ay sinasabi ko sa'yo, chismis yun. O paano, hanggang dito na nga lang muna ang ating video. Huwag mong kalimutan i-like, share, and follow ang ating page guys. Salamat sa panonood. Bye-bye!